Isang magandang araw mga kalakwatsa, at for today's video ay andito tayo ngayon sa Quezon Province dahil pupunta tayo ngayon sa Mount Banahaw Viewdeck and Cabin sa Sariaya, Quezon. At dahil nga nagyakag ang aking Mother Earth ay agad naman namin pinuntahan dahil hindi pa nga daw niya nararating ang Mount Banahaw Viewdeck and Cabin. Kaya naman kahit ganito kainit ay hala at kami gumora na at ito at binabaybay namin ang Tiaong Quezon papuntang Sariaya.
So, ayan guys, andito kami sa Mount Banahaw Cabin and View Deck. Bumalik ulit kami.
Oh, oh.
Ayan. Kasama namin si mother at saka si kapatid.
At ito nga guys, nakarating na kami dito at kahit ganyan kainit ay malamig yung simoy ng hangin dyan sa taas. Dahil kung hindi nyo alam, ito ay two thousand one hundred thirty-two point five five feet above sea level. At syempre pumasok na kami para kami makahanap na ng aming pwesto at umorder ng aming pagkain. So pagdating namin may acoustic band na ang sarap makinig dahil nga sa perfect ng view. And ayan yung kainan nila dito sa loob. So guys, ayan nga pala ang kanilang menu. Sa dami naman ng pagpipilian ay siguradong malilito ka. At after nga naming mamili, ay ito nga ang aming na-order, ang sisig at ang kanilang pinagmamalaking pasulbot o patabol dito ginagawa. Niluluto din nila yan dito sa, sa Mount Banahaw. Kaya naman kung hindi pa kayo nakakatikim, eh syempre pagpunta nyo dito ay bumili kayo nito at tikman nyo. At, ah, perfect na perfect na pang merienda at yung tamis tama lang. Ayan, ang umorder na kami ng aming fries and dynamite at saka chicken fingers. So pika-pika lang tayo dahil merienda lang yung ating hanap. At saka naman, ang hindi mawawala ating kape dito sa Mount Banahaw.
Yan ang kanilang ano,
Siyempre, after nga natin kumain ay tayo'y naglakad-lakad muna dito sa kanilang taniman ng lettuce dahil meron din silang binebenta dito na lettuce na nasa cup, yung pinapalaki sa hydroponics kung tawagin.
hydroponic sa lettuce. Ay, ano yan? Ano yan?
Wa-, three for one hundred pesos.
Repolyo.
So, sulit na sulit na dahil madami. At ito yung kanilang, ah, taniman pa dyan sa loob ng sunflower.
Hmm, ba naman?
Pwedeng magpa-picture.
Ah, labanos!
Itong gilid ay taniman ng labanos.
Ay, ang cute. Nakaangat pala ang ano nun.
So, marami sila ditong, ah,
Halika. Ang labanos pala nakaangat.
tanim na pinagbebenta din. At ayan, pwede kayo mamasyal dito sa likod after nyo kumain. At pagkatapos nga namin mamasyal, syempre magdidikit tayo ng ating sticker bago tayo umalis.
So ayan guys, magdidikit tayo ng ating sticker.
Kaya naman ito guys. So guys, kung napanood nyo hanggang dito, please like, follow, and share Lakwatsero's Lakwatseras. So ayan guys, at ayan yung mga nakapaskil dyan, na mga nakapunta na ditong mga riders. At hanggang dito na lang po. Thank you for watching.